Sabi nila masarap daw yung halo-halo dito, so tatry natin kung masarap nga ba talaga. Masarap nga bang halo-halo dito, kuya? Masarap nga halo-halo. Jonas, love you. Sure ka ha? Ha? Talaga ha? Masarap. Pero ang daming tao eh.
Creamy, sir, creamy.
Ha? Creamy talaga. So tara, punta tayo sa loob. Tikman natin. Pansit chami.
Yes po, sir.
Ano bang good afternoon.
Good afternoon po.
Halo-halo.
For dining po ba kayo or take out?
Oh, dine in.
Dine.
Masarap nga ang halo-halo ninyo.
Yes po, yan po ang bestseller.
Oh, talaga? Oh, oh. Sure ha?
<laughs> Yes po.
So dumaan lang talaga ako dito para tikman ha. Oh, sige, yun na nga.
Ah, first time niyo lang po ba or hindi naman po?
Ah, ah.
Ah, first time niyo lang po.
Oh.
Try niyo po ay yung special para first timer din naman po special.
Sige. Okay. Siguradong babalik ako ha.
Opo, babalik kayo, sir. Sinasabi ko sa inyo, mga siguro ngayon nakain kayo bukas, sa susunod na pangalawang araw.
Oh, oh, oh. <laughs> Sige.
<laughs> Halo-halo lang po.
Halo-halo lang muna. Okay.
Sige po, one forty lang naman po yun.
Okay.
One special in, one special in. Pa-special nga po siya. First time po ni sir. Charot. <laughs> one twenty-four lang po.
Talaga.
<laughs> Bali, two hundred pesos.
So, try natin. Oo nga naman, oh. Ayan, oh. May mga bagong, uh, maraming kumakain. Actually, first time ko itong puntahan. Nadadaanan ko na, kaya lang hindi kami nag-try kumain dito. Pero this time guys, solo lang ako. Ito po ay dito sa bypass road ng Tayabas, going to Bilao and uh, Mauban. Ang daming kumakain. Tatry ko yung halo-halo nila. Ito na yung, uh, ano, yung kanilang halo-halo. Special to. At uh, we'll try kung masarap nga to. Gusto ko lang talaga matikman yung kanilang halo-halo dito. Kasi ang dami laging sasakyan, ang dami laging kumakain, at uh, ang dami laging nagsasabi na masarap daw nga yung halo-halo nila dito. So, try natin guys. Ang sabi nila, creamy raw talaga yung halo-halo dito. Mukhang creamy nga siya. Hindi rin naman kamahalan kasi one hundred forty lang. So, pwede na. Unang subo, unang tikim para sa sa lahat guys na nanonood sa akin. Mm-hmm. Something different nga. May kakaiba. So, try natin hanggang sa dulo.
Panalo guys. Masarap nga. So kain muna tayo. Marami siyang sahog. Creamy yung kanyang ice. Panalo. Iba't ibang klase yung kanyang mga sahog. So maiibigan talaga natin lahat. Sa mga halo-halo lovers dyan, masarap to. Ang daming kumakain, ang daming pumapasok dito. Siguro talagang ano, uh, yung iba bumabalik kasi nga masarap. So first time ko talagang kumain dito sa kanila. At yung halo-halo lang talaga yung aking tinikman. Masarap naman talaga guys. Habang, habang hinahalo mo, nakukuha mo yung laman na nasa ilalim. Sisiyahan ka talaga dun sa lasa niya. Sarap. Masarap talaga guys. Ang daming sahog niya. May langka, may ube, may makapuno, may sari-sari pang lahok. So talagang masarap. Creamy na creamy talaga yung ano. So talagang masasiyahan ka dun sa lasa niya. So ito yung pangalan ng kanilang restaurant, John Creamy Halo Halo. Dito lang po yan sa Bypass Road, sa Wakas sa uh, Lakawan, sa Tayabas City. Talagang uh, babalik at babalik ka kapag natikman mo to. So hanggang dito na lamang at maraming salamat sa inyong lahat. At sana po ay uh, nag-enjoy kayo sa pagsama sa akin. At doon po sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalilimutan, paki-like lang po, paki-subscribe at syempre paki-hit na rin po yung bell button para updated po kayo lagi sa mga bago kong nilalabas na video. Maraming salamat. God bless.